Malinaw ayon kay Cotabato City Mayor Bruce Matabalao na isang pambabastos sa kanya at sa B A R M government ang ginawa umano ni M T I T Director General Rosslaini Alonto Sinarimbo. Nagpapasalamat ang alkalde sa Sangguniang Panlungsod sa simpatya ng mga opisyal ng S P. Sa gitna ng kontrobersiya na pagdeklara ng S P na persona non grata sa Director General, bukas umano sa pakikipag-usap ang alkalde sa kahit kaninong nakaalitan niya. Ang hakbang ng S P ay kasunod ng umano'y pambabastos at pag-apak ng Director General sa paa ng alkalde sa ginanap na twenty twenty-five Tourism Summit sa syudad. Sinabi rin ng alkalde na walang pamumulitika ang pagdeklara sa Director General na persona non grata.
Sa tingin ko, ito ay lantarang pagpapahiya, no? Uh, humiliation sa isang public official. Ang importante, uh, hindi ako pumatol, nag-prevail. Yan yung post ko na tungkol sa Sabar. Uh, right after the summit, uh, instead na kung ano-ano ang gawin ko, ay nag-post na lang ako ng tungkol sa patience. Dahil alam ko naman talagang walang ibubungang mabuti kung papatol ako. Una, babae. Pangalawa, nirerespeto ko yung pagkatao ko, so ba't ako papatol? Pero kung ano man ang magiging rason ni M T I T Director General, eh, nasa sa kanya na yun. Basta ako, as far as I'm concerned, uh, klarong-klarong pambabastos yun. Uh, hindi lamang sa akin, kundi pambabastos niya sa posisyon niya bilang, bilang Director General at pambabastos niya sa buong Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao dahil siya ay isang mataas na opisyal ng rehiyon. I never close doors, no?
Yeah.
I never close doors. Kahit kanino man. Uh, kahit sino man dito na may may naging kaalitan ko, kasamaan ko ng loob, may galit sa akin ang hindi ko alam, diba? Uh, pinagpaplanuhan ako na hindi maganda. Kung gusto nila makipag-usap sa akin, makipagkasundo, why not? Diba? I, I, I cannot live uh, my life uh, full of anger and hatred towards anyone. So, uh, ako, pinanganak ako ng magulang ko, pinalaki ako ng nanay ko na pagmamahal una and pagpapatawad pangalawa. So, uh, you know, uh, ang dami ng magulo, masyado na magulo ang mundo para sumama pa tayo na mag-hate. Uh, nag, may ganito lang naman tayong uh, mga reaksyon sapagkat hindi naman siguro po pwedeng we just take things sitting down. No, but as to uh, me, forgiving, uh, yes. Forgetting, I don't think so. Pero kung pakikipagkasundo, kanino man, ha? Not necessarily kay Director General, kahit sino mang nakaalitan ko, whether politika, personal, or yun nga, lihim ang galit sa akin ang hindi ko naman alam kung anong dahilan, eh, welcome naman po ako makipag-usap.